Yun, bumuka na yung sapatos natin, yung panlaro ko. Papatahi ko ngayon to kay Patos Payong. Tama-tama na ulan, wala siyang customer. Tagal ko nang inaabangan si Patos Payong eh. Ay, condolence! Oo. Ah, okay. Ito ay ibigay ni Michael Nel De Leon.
Puti, titira ko dito kaibigan, ha?
Pa?
Puti.
Ang sinulid niya?
Puti, dito.
forty kay Kuya Rick.
Ito, dito kita.
Ay, kay Kuya Rick.
Hindi ba pwede tahin ito eh. Papatukin tubig ito eh.
Oh, sige. Kayo bahala. Kayo nga inaantay ko para matahi ang sapatos ko eh.
Maganda yun. Maganda yung sinasabi ko sa iyo.
Nung isang araw pa dumaan yun eh.
Ha? Hindi, nung naka, hindi ko nga naabutan eh.
Hindi nakikita eh.
Kala ko ng tiyan ko, nagagawa ng kalan.
Oh, yan ba?
Si Tatay Patos Payong, matagal na nating ano to, no? Nagpupunta dito, no? Tay Patos Payong, ilang ano na kayo?
Oh.
Ilang taon na kayo nagkaganyan? Nagtatahi ng sapatos?
Ba, mahigit ng forty, forty-three.
Ang tagal na, no? forty-three, no? Oo.
Di, ano, twenty-four lang ako noon eh.
Nagkapwesto ba kayo ng ano, ganyan?
Hindi, hindi ako oh.
Lakad lang kayo, no? Magkano yan, Tatay Patos Payong?
Matanda.
Ano pa pangalan nyo? Ba't tat pat, Patos Payong ang tawag sa inyo?
Eh, yun ang tawag sa akin eh.
Eh, Patos Payong.
Wala eh. Ah, Elmer ang pangalan.
Binibidyoan ko kayo, ha? Okay lang ba?
Oo. Oh.
Yan ang gusto ko.
Baka ako yun, oh. Baka pahuli mo ko.
Sumikat? Baka sumikat kayo.
<laughs>
<laughs> Sa YouTube ko, sa YouTube ko ito ilalagay.
Hmm? Dami na umaano sa akin ganyan.
Ang dami nagaganda sa inyo.
So, minsan noon, ngayon hindi na.
Ah.
Sabi ko, huwag mo akong,
Eh, inaano ko kayo, inaantay ko talaga kayo nung nakaraan pa eh. Sabi ko sa kanila, sa nagtitinda ng isda, pag nakita kayo, eh,
wala naman sinasabi sa akin.
eh nakakalimutan siguro.
Sa iba, mahal na yung tahi ngayon sa pwesto.
Oh, dati magkano tahian nyo, yung ganyan, yung pinakamura?
Nung araw, twenty pesos.
twenty pesos.
Oo. Oh. Ma, kailan, ma, kailan mahalaga pa pera noon.
Ano, tol? <laughs> Kuha ka na lang, tol. Nandiyan sa baba yung twelve by eighteen, baka kaila- kailangan mo.
Mahalaga pa pera noon.
Oo.
Bago naging tumaas ng tumaas.
Hmm.
Wala namang mura na ngayon eh. Ang mura ngayon, mumurahin tayo ng tao.
<laughs> <laughs> Ayan, shoutout kay, ano, kay C J Carl De Leon. Ayan, Carl John De Leon, shoutout sa'yo. Tapos kay Michael, Michael Nel De Leon. Sa Langgit family yan. Belen family, shoutout. Insan Belen. Suangko family.
Nilagyan mo ito ng pandikit, no?
Nilagyan ko.
Kaya, kaya naman pala eh.
No, kasi swelas lang talaga yung sira niyan.
Hindi, ito importante dito eh. Nilagyan mo nung matik.
Dapat pala kapag nag ano, kapag nagdidikit ng sapatos, huwag maglalagay na Mighty Bond.
Hmm, rugby lang. Ano, naninigas.
Kasi ano, nasisira. Oo. Ang rugby kasi nagiging parang goma siya eh, no?
Kaya, hmm.
Na ano siya, nabebend.
Hindi, conforme sa go, sa rugby.
Oo.
May rugby ayaw kumapit.
Oo nga.
Yung pula.
Yung pula ayaw kumapit.
Hmm, yung nabibili sa mga,
Yan po, ano, binibili nyo rin yung rugby nyo.
oo, oh, kaysa maiba kulay.
Oo. Mas matapang, no?
Hmm, tapang-tapang, ano, amoy eh. Maano ang amoy. Dito yan.
Ang gustong gusto ko dyan, kapag yung ano, yung nanigas sa daliri, tutuklapin mo. <laughs> Yung rugby na.
Oo.
<laughs>
Pangit naman yun. Oo, gano'n lang naman ang ginagawa eh. Natatanggal ang kusa yan.
Sabi ko, nung nakaraan kasi, nilaban ko yan. Sabi ko, sana wag muna dumaan si Patos Payong.
Hmm.
Para ano, malaban ko muna yung sapatos. Nakakahiya kasi pag pinalaban ko ng ano. <laughs> Hello? Naghahanda si Tatay Patos Payong para tahiin yung ating sapatos.
Yung, yung sa, yung sa pinito, inalis mo, no?
Ito, ay yung sa pen, oh, nilalis ko.
Dapat.
Alisin na lang natin. Rich, forty-four nga. Nagtanong kasi ako sa ano, sa branded na ano, mahal.
Talaga mahal, wala namang mura na ngayon.
Mm, mahal.
Lalo sa Kikwi. Mahal. Hindi ko pa naman dinidikit to. Ina, hinuhulma ko lang. Kaya mahirap idikit yun.
Ilan taon kayo nagsimula kayo magganyan, mag ano, Patos Payong?
Ako, mga ano pa, twenty-four anyos.
twenty-four anyos.
sixty-seven, magsi sixty-eight ako ngayon.
Ngayon? sixty-eight na pala kayo, no?
Lumalakad.
<laughs> Oo.
Ano lang ako, sixty-seven lang.
Pero may ano ang punta nyo dito eh, no?
O, may araw.
May araw. Oo, may araw ang punta nyo dito. Lalo ngayon, madami magpapagawa ng payong, no?
Hindi, minsan tuma...
Nakailan na ba kayo?
Ha?
Nakailan na kayo?
Ano, wawam, dadalawang taon pa. Ma, maaga pa naman.
Dalawang daan. Magkano ba quota nyo dapat? <laughs>
Hindi naman pare-pareho eh.
Uh,
Hindi.
Pwede naman ako hindi naman maghanap buhay, kaya lang eh, ano ng aking katawan.
Hinahanap po. May anak ba kayo? May mga anak kayo?
Oo.
Ilan anak nyo?
Ito.
Puro mga ano na. May trabaho na.
May anak akong, may, may anak akong pasaway.
<laughs> May anak kayo pasaway.
Meron ako nagtatrabaho sa Honda, anak ko.
Ah, sa Honda.
Merong tatlo sa Taiwan.
Ah, ayos naman pa. May mga asawa na yun. May mga pamilya na.
Yung, yung dalawa wala sa dalawa sa Taiwan.
Hmm.
Pinapatigil nga, patulad kahapon, nadulas ako doon sa may, ano, wala, galit na galit yung mga anak ko. Kaya ano gagawin ko?
Hmm.
Nadulas ako. Sakit yung ganito ko eh.
Hmm.
Eh, ganyan talaga buhay ng may edad.
Oo. Ang ano nyo, ang bahay nyo, naupa pa kayo o ano?
Hindi.
Sa inyo na?
Nasa Langkiwa ako.
Galing ah.
Malayo.
Langkiwa ba kayo?
Oo.
Ang layo nyo pala. Paano pag pupunta kayo dito, nilalakad nyo lang?
Sakay naman ako.
Ah, sumasakay kayo.
Oo, dalawang sakay ako.
Dito talaga ruta nyo eh, sa Landayan. No? Saan pa kayo pupunta sa ibang lugar?
Oo. Hindi pare-pareho.
Hmm.
Tulad bu ano, bukas doon sa amin. Doon lang ako sa pwesto, sa bahay.
Oh, sa bahay nyo.
Oo, sa minsan Huwebes o Biyernes, nasa Halang ako.
Ah.
Dito, Sabado.
Natuwa, natuwa nga ako nung ano, nakita ko kayo una. Kasi kalilip nung ano, hindi ko kayo nakikita dito. Gawa nang wala rin naman ako dito. Nasa Santa Rosa ako, lumipat ako.
Hmm.
Tapos nung ano, nung lumipat na ako dito, basta sabi ko ba, nagsasapatos pa rin pala si tatay.
Ito, wag mo muna ito. Wag mo muna, wag mo muna isusuot ito ngayon na eh, upang matuyo magaling.
Ha? Ay, sige po, sige po, sige po. Yan, ano ko na.
Sino? Baka yung kapatid ko.
Ginamitan ko rin yan ng ano eh, Pinoy Pandikit.
No.
Siguradong makapit.
Wala yun, kaloko, kalokohan yun.
<laughs> Totoo. <laughs>
Pwede na bukas mo isuot yan.
Ayos. Oh, tibay na yan.
Kung matuyo magaling.
Oh.
Ngayon hindi ka sigurado eh. Baka mabasa.
Mm.
Maganda yung nagpapayo.
Bali, may extra kayo dyan.
Wala matigas eh.
Bali yung pantusok nyo, matigas kasi itong likuran na ito eh.
Ha?
Matigas talaga itong likuran na ito. Matibay dyan eh.
May nabaluktot lang. Pwede pa.
Pwede pa. Gawa nyo lang ba yan?
Hinahasa nyo yung dulo niyan pag gabi, pag ano.
Ginagawa. Tumala ang ano, tumabingi.
Oo.
Ay, talaga hindi na pwede.
Ano, naputol na.
Putol na. May, may reserva ako.
Tuluyan na. <laughs> Ayan. <laughs>
Eh, kaya lang hindi pwede rin ito, ano, paspasan. Alalay lang.
Layo lang. Ano ba yung rayos?
Mm, ano ng ano, payong.
Ah, ano ng payong.
Mm. Makapal ang sima nun eh.
No.
Kaya lang nabali.
Ang galing, no? Pinapasok niyo yung buhol sa loob niyo.
Hmm.
Para hindi yun nahatak. Ito. Saan ka bibili? Bumili ka na. Sabon, sabi mo. Eh yan, saan nyo ginagamit yan?
Gagawa.
Yung...
Ay, pukpukan yan.
Ano pinupukpok nyo dyan? Yung mga sapatos?
Sapatos. O, uma.
Oo. Yung mga may ano, may mga ginagamitan ng ano, ng pako, ganun.
Oo, pwede. Boston nung araw.
Oo.
Ngayon hindi na uso.
Oo. Pusit. Kung meron doon. Ayos.
Nabali dyan ang karayom ko.
<laughs> Hindi na ba angat to?
Hindi na. Nakadikit. Patuyin mo lang.
Lagay, lagay mo muna, Jomar.
Okay.
Oh, tay. Salamat po.
Thank you, thank you.
Salamat po. Ingat po kayo, ah.
Uh, patuyin mo muna yan, ha.
Opo, opo. Hindi ko pa naman gagamitin to.
Baka, baka bigla mo isalpak.
<laughs> Salamat to.
Thank you, thank you.
Ingat kayo, ingat.
Yeah.
Sigaw muna kayo, patos. Payong. <laughs> Peace out.